Umaasa itong si Trade Union Congress Party List Representative Raymond Mendoza na magandang magiging resulta ng Bicameral Conference Committee report kaugnay ng 200 pesos na dagdag sahod sa minimum wage earners sa pribadong sektor. Sa naging panayam ng DZXL RMN Manila kay Mendoza, sinabi itong sa Lunes, pag-uusapan ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso ang naipasa nilang wage increase.
Kailangan lang na on Monday, mag-usap lang tayo, may champions naman tayo doon sa Senado. Hopefully, they can also deliver. I know they're very busy, di ba, kasama?
Yes. <laughs> Opo.
Ano na busy sila doon. But this is very and equally important. This is actually wages. This will uplift 5 million minimum wage earners in the country.
Umaasa rin naman si Representative Mendoza na hindi ibibito ng Pangulong Bongbong Marcos ang nasabing panukalang batas.
Maraming gutom, maraming problema. Di ba? So, kailangan na as we progress, sabi ng BBM, in the first meeting namin, kandidato siya, as we rapidly industrialize now, no one should be left behind. Mr. President, ang dami na naiwan, especially the workers of this country.
Una rito, sinabi rin sa DZXL RMN Manila Attorney Sonny Matula, presidente ng Federation of Free Workers at chairman na Nagkakaisa Labor Coalition, hiniling nito sa Senado at Kamara na wag nang patagalin pa ang pagtalakay sa 200 pesos na dagdag sahod sa mga minimum wage earners sa pribadong sektor.
Huwag na nilang i-dribble sa bicameral committee. Alam ko naman na yung first quarter ay malayo na yung dinaanan eh. Ang kinakailangan talaga natin ay mabilisan sapagkat alam mo naman itong napaka-importante ang pagkain sa ating mga kababayang Pilipino. Kulang na kulang ang pambili ng pagkain kaya po malawakan din yung malnutrition, ano, ng ating mga kabataan.
Mga kasama si Trade Union Congress Party List Representative Raymond Mendoza at Attorney Sonny Matula, presidente naman ng Federation of Free Workers sa panayam ng DZXL RMN Manila.